Pagbuo ng Agriculture Commission, inirekomenda ng isang senador. Kasama natin mula sa Senado si Radyoman Conde Batac.
Iminungkahi ni Senator Imee Marcos ang pagbuo ng Agriculture Commission o AgriCom na tututok sa problema sa pagsasaka sa bansa. Puna ni Senator Marcos, wala sa kaayusan ng agrikultura mula sa irigasyon hanggang sa pagbebenta ng bigas at kalidad nito, at sadyang marami talagang problema sa iba't ibang sektor ng agrikultura. Tinukoy ng senadora na maganda naman ang programang twenty pesos kada kilo ng bigas, subalit may limitasyon kung anong sektor lang ang mabibigyan at posibleng hindi kayanin na buong Pilipinas ay subsidize ng murang bigas. Mas makakatulong anya kung matutukoy ang problema sa lahat ng aspeto ng pagsasaka. Inirekomenda rin ng senadora na magkaroon ng suggested farm gate price, suggested traders price at suggested retail price para mabantayan ang presyuhan tulad sa bigas.
Inire-recommend ko nga na magkaroon ng AgriCom. Pag-aralan rin natin kasi the reality is we have to accept our uh, agriculture is in shambles. Talagang uh, mula sa irigasyon hanggang sa fertilizer at phosphate hanggang sa kaduluduluhan yung pagbebenta ng uh, bigas at yung quality, eh talagang uh, maraming problema sa bawat uh, sektor, sa high-value cash crops, sa, sa livestock and dairy, sa fisheries, lahat ng mga problema.
Yan ang pahayag ni Senator Imee Marcos. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.